I-video kita ko sa
I-video kita ha, video kita. Wow, ang ganda. <laughs> Yes, so beautiful. <laughs> Wow. Nice one. Wow, ang ganda. Wow, flower. <laughs>
Thank you.
One K D.
five hundred fils lang yan, B.
<laughs>
five hundred fils lang.
Galit ka?
five hundred, five hundred
Hindi. <laughs> Ang ganda. Ang ganda na pakagawa. Bye! <laughs>
Ay, kala ko sa'yo.
Ay, shukran! Thank you! <laughs> Ang ganda naman, oh. Ang ganda na pagkagawa flower. Galing.
Ah, apat. Sa flower, isang ano lang.
Ang ganda naman.
Kailangan.
Pag gumawa kayo ng mga ganito, te, ano, babayaran nila? O free lang?
Hindi ka okay lang. five hundred na, five hundred fils na yan
Hmm.
Tago mo yan, baka makita nila.
yan kung ganyan paggawa.
Tago daw, tago.
Aming mga